Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay maggagawa ulit tayo ng panibagong reaction about po sa pagkakahuli ni Pastor Apollo Quibuloy. Ako, I'm not against to anyone. Ito ay ginagawa ko, sariling opinion ko lang bilang nakakasubaybay din ako sa about Pastor Quibuloy. So, ito na nga, eh di ba nahuli na nga or sumurrender, whatever, pinagtatalunan na ulit. Pinagtatalunan kung paano nahuli or paano napasakamay si Pastor Apollo Quibuloy at iba pa. Ito lang yung sa akin. Di ba po, sa ilang araw, ilang weeks na parang nagti-treasure hunting ang mga pulis doon sa KOJC compound. Di ba? Naghukay na ng napakalalim, ganyan-ganyan. Tapos, ay, pagkakaalam ko pa, mayroon pang namatay or merong nasaktan. So, ito na. Di ba? Nasa otoridad na yung taong matagal nyo nang hinahanap. Bakit ngayon parang big issue or pinag-uusapan na mainit, mainit sa social media kung paano nahuli? Kasi ang sa akin guys, nahuli man yun o sumurrender, kasi ayon sa otoridad, eh, napaligiran na, kaya kusa na siya sumurrender. Isa lang yun eh. Nahuli or sumurrender, iisa lang ang ibig sabihin nun. Diba? Kumbaga, siguro sabihin na natin na sumuko dahil napapalibutan. Kasi ayon sa abogado ni Pastor Apollo Quibuloy, eh, may nagchat sa kanya na parang sumuko na kasi nandoon na siya, nandoon na sa area ang mga pulis wherein nandoon si Pastor Apollo Quibuloy at ang mga kasama niya. Isipin na natin na gano'n, na kumbaga na corner na. Kasi alam nyo guys, kung magmamatigas si Pastor Apollo Quibuloy, pwede niyang gawin. Bakit kamo?
Kasi kung hindi lang niya iniisip yung mga tao niya doon sa compound, pwede siyang mag-resist up to the point na mayroon nang masaktan. Diba? Pero ito na nga, na corner na. Sige, para sa malayang pagsuko or para wala nang madamay, wala nang masaktan, kusa na siyang sumuko. Diba? Kusa na siyang sumuko. Diba? So, ang ano doon is, diba, ang tagal-tagal nilang hinanap. Ang tagal-tagal nilang hinanap, pero hindi pa rin nila nakita and hindi sa kanila sumuko. Yun ang isang nakakahiya. Pero kudos dun sa nag-lead nung ano na yon, si General Torre, sa kanyang effort. Gayunpaman, kailangan pa ba natin pagtalunan kung sumuko or nahuli? 'Di ba ang purpose ng gobyerno ay mahuli siya para kaharapin ang kanyang samot-saring kaso. Yung napakaraming kaso niya sa US at dito. Di ba yan ang purpose? So, what's the point of arguing kung paano nahuli or sumuko? Ang importante, napasa kamay na ninyo yung taong hinahanap nyo. Di ba? Prinotektahan ni Pastor Apollo Quibuloy ang kanyang mga tao para hindi na masaktan. Para wala nang masaktan, kaya siya sumuko ng mahinahon. Di ba? Sana sa mga ganitong usapin, eh, move tayo sa next level. Move tayo sa next steps. Kasi kung magdudwell lang tayo doon kung sino ang nahuli, kung paano siya nahuli or paano siya sumuko, hindi na yun eh, kasi nandyan na. 'Di ba? Move forward na tayo kung ano ang next steps, 'di ba? Kasi kung andun lang tayo, hindi tayo makaka-move on, paano mag-move yung kaso, 'di ba? Ang importante, napasakamay na yung matagal nang hinahanap, marami nang nasira, marami nang nahukay, or may nahukay na, may nasaktan, 'di ba? At ito sila, mahinahon na sumuko. 'Di ba? So, abang-abang tayong mga manonood kung ano na yung susunod, 'di ba? Huwag na natin pagtalunan. Huwag na natin pagtalunan kung paano siya nahuli or sino ang nakahuli or nahuli ba siya or sumuko. 'Di ba po? So, yun lang. Ang importante, nahuli na siya para kaharapin niya yung kanyang mga kaso na ibinabato sa kanya. 'Di ba? Para malaman talaga ng taong bayan kung ano yung totoo. So yun lang guys, 'di ba? Nahuli man, sumuko siya, pareho lang yun. 'Di ba? Pareho lang ang ibig sabihin nun. So yun lang guys. At saka that's all for today. Ayun lang ay inuulit ko, personal ko lang na reaksyon kasi nakatutok po ako sa mga news. Wala na lang, paulit-ulit na lang, iba't ibang istasyon kung paano nahuli or sumuko ba siya. Hindi na natin kailangan yan pagtalunan. Ang importante, nahanap siya. Di ba po? Ang importante, napasakamay na siya. Di ba po? At umpisahan kung ano man yung mga kasong ibinabato sa kanya. So yun lang guys, that's all for today. Thank you and please don't forget to like and subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Ayan, patuloy natin tutukan ang kaso ni Pastor Apollo Quibuloy. God bless guys. Bye-bye.